For today's ganap nga ito at samahan niyo na naman ulit ako mag-open ng mga parcel na dumating dito sa apartment. Bali nung isang araw pa nga to dumating pero kahapon ko pa nga lang na-open. Bali order nga pala to ni Mal at sinabi niya nga rin to sa akin pero hindi ko nga ina-expect na darating nga tong mga to ng sunod-sunod. Halos isang araw pa nga lang yung nakakalipas nung in-order niya to tapos kinabukasan ay dineliver na nga rin kaagad. Yung unang parcel nga na dineliver sa amin ay gising pa nga kaming tatlo ng mga bata, tapos nung pangalawang nag-deliver na nga sa amin, abay tulog na tulog na nga kami. Buti na nga lang at nagising ako ng mga time na yun na i-deliver at kung hindi, walang tigil na naman nakakakatok at kakatawag ang delivery rider. Anyways, nito nag-start na nga ako mag-open ng unang parcel na in-order nga ni Mal. Bali nag-order nga pala siya online itong perfume nga namin. Bali yung perfume na to ay matagal niya na nga itong ginagamit. Hindi nga pala to yung perfume ko dahil nga kung ano lang yung available na perfume na gusto kong gamitin ay yun nga yung gagamitin ko. Hindi pa nga kami ni Mal noon ay gamit niya na nga tong perfume na to. Hanggang sa nagustuhan ko na nga rin yung amoy na to, kaya naman ito na rin talaga yung ginagamit ko. Alam ko marami na rin talagang gumagamit ng brand na perfume na to, kaya naman kung gusto nyo rin ng ganito, ililink ko na lang sa comment section kung saan kayo pwedeng bumili. Ito namang next na parcel na i-open ko ay wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo. Bali, umorder nga rin si Mal nitong powder or polvo sa online. Ito na nga pala yung binibili namin powder or polvo. Dahil ngayon dati namin binibili ay nagbago nga yung texture. Hindi ko na nga sasabihin kung anong brand yun pero alam ko, alam nyo na rin yung sinutukoy ko. Bali, may 3 colors na na available ang polvo na to. Dahil nga kung gusto nyo rin i-try ng bumili ng ganito, available nga din to sa mga grocery store or kaya sa mga tindahan. Mabango na nga rin siya at hindi nga rin siya maaligasgas gamitin. Tapos super affordable na nga rin ng price niya. Bale, dito naman tayo sa next na parcel na i-open ko. Bale, ito na nga yung last na in-order ni Mal online. Bumili nga pala kami uli ng lotion na ganito. Bale, umorder na nga pala ako dati nito tapos ito umorder na nga ulit siya. Hindi ko nga alam na umorder siya. Sinabi niya nga lang din sa akin na dun nga daw siya umorder sa shop ko. Sakto nga na naka-flash sale siya at naka-promo kaya naman nakuha niya nga ng 3 piraso. Kung mahilig nga kayong manood or mag-scroll sa black app at saka sa orange app ay madalas niya nga itong makikita na naka-promo sale ang lotion na to. Isa nga sa nagustuhan ko dito, sa tuwing ginagamit ko nga siya ay mabilis nga lang din siya ma-absorb ng skin. Hindi nga siya nakakairitang gamitin kapag in-apply mo na nga siya sa skin tapos hindi nga rin siya malagkit or mainit sa katawan. Yung amoy nga pala nito ay hindi matapang at hindi rin sobrang amoy or parang sobrang bango ganun. Sakto nga lang din yung amoy niya kaya naman hindi masakit sa ilong. Ayoko talaga yung mga product na grabe yung amoy. Masakit na rin kasi sa ulo kapag hindi ko nagugustuhan yung amoy kaya naman mapili talaga ako pagdating sa mga amoy na mga product. May pagka-watery na nga rin tong lotion na to kaya naman mas mabilis talaga siyang ma-absorb ng skin. Isa pa talaga sa nagustuhan ko dito ay may kasama na nga rin siyang collagen. Alam niyo naman kung gaano kaganda ang collagen sa skin natin. Kaya naman kung gusto nyo rin ng ganitong product ay ililink ko na nga lang sa comment section. At ayan lang muna for today's unboxing. See you on my next one. Bye!